Alaga ko guys. Ay, di ba? Nakaupo lang ako dito kasi naglalaro yung alaga ko doon. Nagugutom na ako. So pagkatapos mamili ng, ng, ng lola, uuwi na ako. Mauuna ako sa kanila. Gutom na ako, nalalambot ako. Sa, sa mga bola. Dali. Guys, andun yung alaga ko sa loob. Ayan. <laughs> Naglalaro. Ayan, nakahiga. Enjoy mo. Mukhang ako na naman yung nag-enjoy dito ah. Ew. Sabi niya ew daw. Ew daw, ew. Kabayo. Tawa niya, nagpatihulog siya. Tapos sabay tawa. Ako naiwan yung alaga ko nandun sa lola niya. Palabas na ako guys. Uwi na ako kasi nagugutom na ako. Naglalakad ako palabas ng mall. Yung alaga ko naglalaro pa. <laughs> Nandun sa lola. Ako naman yung uuwi. Tayo guys ng mall. Andun yung taga-maniho. Oh, tinawagan ni mama. Uwi na ako. So ayan guys, nag-enjoy na naman ang kunya. <laughs> Guys, ano kaya yung gagawin dito? Sabi dito lang daw. Tapos guys, ayan. Nasaan na kaya yung taga-maniho ni mama? Saan niya? Pa nakita yung taga-maniho ni mama, nasaan kaya yun? Saan yun? Nasaan na kaya si Mustafa? Ayan mga ka-wonder, uwi na tayo. <laughs> Uwi na ako, naiwan yung dalawa yung maglola. Ako lang uwi. <laughs> Uwi na tayo guys. Oh, uwi na. Ayan guys, tour ko kayo dito sa daan. <laughs> Sa daan ng Riyadh. Nandyan lang guys yung bahay na malapit lang. So ayan guys, so may na-aksidente. Ayan. Jesus. <laughs> Ayan na. Yung motor bumangga doon sa kotse guys. Uwi na. Nakakagutom na guys.